Magandang umaga po, mga kalaki. July 10 na po at sino po ang gising na dyan? Sino po ang handa na pong kumuha ng mga lucky numbers na 2 digit na bago po nating sumada, mga kalaki? Ngayon pong umaga, bibigyan po natin ang mga lucky numbers na 2 digit ang bawat bayan po, mga kalaki. Kaya sa mga gising na po dyan, abay, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na babanggitin ko kapag nagustuhan nyo po, mga kalaki. Ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At huwag nyo po agad-agad binibitawan, mga kalaki, dahil ang mga lucky numbers natin, naku naman po mga kalaki, napakadami pong nananalo rito. Marami din namang hindi, hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante po, nakakapagpanalo tayo at araw-araw po may nananalo sa atin. Nakapost po yan sa Facebook, araw-araw po mga kalaki. Kahit napakadami pong gumagaya sa atin, okay lang yan. Ang importante, mas marami pong nanonood sa atin, mas marami po talagang nagtitiwala sa atin. Okay? Kaya mga kalaki, gising-gising na po. Ngayon pong umaga, habang nagluluto ka, habang nagpe-prepare ka ng breakfast mo dyan, ako po ay gising na at nagbukas na ako ng tindahan. Ayan po. Tanan! Madilim pa po sa labas mga kalaki dahil maya-maya sisikat na po ang haring araw. Kaya, nako po, mamimigay na muna tayo ng mga lucky numbers. Ano po, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers ngayon na 2 digit, ready na rin ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito po ang una nating 2-digit lucky numbers. Ayan, habang wala pang bumibili, shoot-shoot muna tayo ng vlog. Bicol, 7-3, Batangas, 21-25, Bataan, 3-8, Butuan, 13-29, Benguet, 12 Gs, Iloilo, 15-6, Leyte, 9-18, Samar, 30-23, Quezon City, 1-19, Pampanga, 3-20, Pangasinan, 4-18, La Union, 5-26, Nueva Ecija, 2-24, Nueva Vizcaya, 15-11, Ilocos Sur, 21-23, Ilocos Norte, 30-34, Masbate, 7-11, Isabela, 5-21, Tuguegarao, 24-29, Roxas, 13-17, Capiz, 21-26, Bohol, 4-31, Bulacan, 22-18, Baguio, 36-5, Cebu, 3-4, Aklan, 1-3, Aurora, 7-12, Laguna, 4:25, Quezon, 17:23, Olongapo, 7:15, Parañaque, 9:17, Manila, 21:28, Pasig, 8:30, San Juan, 35:2, Marikina, 1:15, Tabuk, 12:28, Romblon, 29:3, Angono Rizal, 3:15, Montalban Rizal, 27:22, Antipolo, 5:31, Cainta Rizal, 23:11, San Mateo, 4:3, Davao, 1:6, Tarlac, 5:10, Quirino, 11:18, Bacolod, 17:25, Cavite, 20:29, Taguig, 3:5, Mindoro, 12:10, Marinduque, 7:9, Caloocan, 8:27, Palawan, 9:30, Muntinlupa, 6:4. Ayan mga kalaki, puputulan muna natin dyan. Puputulin muna natin dyan para sa mga lucky followers po na nag-aabang po ng umaga at sa mga bago po nanonood sa atin, para po makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki ha. Nako po, nagkalat po yan. Baka po mali ang napapamemberan nyo o kaya napa-follow nyo, hindi po kami yan. Mas maganda pong kausapin nyo muna, tawagan nyo, makikita nyo hindi po sila sasagot kasi hindi po ako yun. Pag ako po sasagot, makikita mo ako mismo kausap mo, yan, legit po yan, okay? At syempre po, para po makatanggap kayo ng mga legit na lucky numbers, hanapin nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin. Ito po mismo gamit ko na yan ngayon. I-click mo yan, makikita mo merong 107,000 followers po mga kalaki. Basta 100,000 plus followers tayo ngayon. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok na merong 444,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. At aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Wedding. Ako po ang magbibigay pag sumali ka sa private consultation mga kalaki.
At syempre po sa mga unang sasali po, may discount po ngayon araw na to para member ka sa akin ng 3 months ng July, August at September po mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tutok na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers dito po sa Palawan, 6-9, Zambales, 15-28, Apayao, 30-15. Ano to? Cotabato, 19-22, Binangonan, 3-16, at Morong Rizal, 6-29. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet, gising na dyan. Pwede niyo pong i-rumble yan pagka gusto nyo sa mga 2 digit, 3 digit, 4 digit namin, pwede pong i-rumble yan mga kalaki. Okay, claim it, mananalo po tayo mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa San Fernando City, La Union po kay ano to, Geronimo Family. Ayan, hello po sa mga Geronimo Family dyan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng ano, 6-digit lucky number. Sige po. Siguro ito 6, 42, 45, 49, 55, 58, ano. Bibigyan po kita mga kalaki dahil nagpa-shoutout ka. At syempre po, dito lang po tayo sa Bulacan, sa San Ildefonso, Bulacan po, sa mga jeepney driver dyan, shout out po sa inyo. Hello, hello po sa inyo ha. At sa mga tricycle driver na rin dyan, shout out po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po dyan sa grupo ng mga jeepney driver ng San Ildefonso, Bulacan. Sila Kuya, ano to, Kuya Ronald, ayan po, at sa kanyang mga kasamahan po. Mananalo tayo mga kalaki, claim it. Good luck at gising na po mga kalaki. At huwag po kayong mahihiyang magtanong kung ano po ang mga gusto nyong lucky numbers at paborito nyong tayaan. Dahil pag nakita kong naka-follow kayo, may lucky numbers kang libre sa messenger mo, i-check mo yan. Good luck!